Para sa mga baguhan, guys, no? Para sa mga baguhan, yung paahon, bigay lang ng kunting pitik ng diskarte, ha. Para sa paahon, hindi kailangan dito na magaling. Hindi kailangan na magmamagaling, lalo na tahunin. Pag sobrang ahon, talagang maahon siya. Kung sa tingin nyo sa mataas na ahon ay talagang kailangan nyo magprimira, sa baba pa lang, magprimira na kayo. Para sure ball yung ahon. Hatawin mo siya. Tapos, pag medyo alanganin, mag-minus ka ng mag-minus. Wag. Kasi, yon ang karamihan na maraming na aksidente. Oh, yan tip lang, guys, no? Hindi mo kailangan bumuilo. Lalo't maahon. Hindi mo kailangan ibuilo. Hatawin mo, tapos mag-minus ka ng mag-minus. Hindi. Oh, ang technique niyan, guys, tingin mong mataas na. Ayan, mataas yan, oh. Gene power, yan ang gene power, guys. Sa tingin nyo mataas na, ayan. So, ganito. Ito, guys, sa tingin mo mataas na talaga, di mo kailangan mag-minus ng mag-minus. Ang gagawin mo, guys, so ngayon, galing ako ng ano, kwarta, no? Ito, guys. Galing ako ng kwarta. No. So, hindi mo kailangan siyang builuhan. Tapos, saka ka mag-minus pag hindi na kaya. Gagawin mo, guys, sit mo na siya ng trisira. Ayan. Trisira to, guys. Okay, medyo malakas man. Malakas, mararamdaman mo eh. O, i-high natin, trisira high. So, ayan, guys, no? So, ayan, kaya naman niya, guys. Di bali ganito, di baling mabagal, di baling mahina. Tingnan mo yung ano, guys, oh, yung ano na yan, oh. Oh, pumatong, oh. Ayan. Ayan. Example lang yan, guys, no? So ito, guys, napakataas nito, no? Ito yung tinatawag na gene power. Hindi mo kailangan mag-minus ng mag-minus, lalo na ganito yung sistema. Gagawin mo niyan, guys. Ayan, yung kambyo mo, naka-steady na. Huwag ka nang magmangahas pa na mag-minus ka nang mag-minus. Hindi mo kailangan bumuilo. Sa baba pa lang, isit mo na. Yan. Yan yung mga veterano, hindi yung magmamagaling na abay, minsan lang tayo dumaan sa ibabaw ng mundo. Wala nang ulitan yon. O, ganyan, di baling mabagal. Di baling mabagal, basta kay sure ball. Biruin mo kataas yan, guys, oh.
Diba? Smooth na smooth lang, pitik-pitik lang. Hindi mo kailangan maging <laughs> pag-i-exhibition ka. Yan ay tips ni Bitiranong Byahero, guys. Tingin nyo yung ahonin ay talagang maahon, katulad ng mga ganitong ahunan. Mag-sit ka ng kambyo na isa lang. Huwag mo nang baguhin hanggang makaahon ka. Yun ay safety.
Hello guys, ayan, tingnan nyo yan guys. Napakataas niyan guys. Yan po ay Gym Power sa Mariveles po yan matatagpuan. No? So, si Bitiranong Byahero guys, sinasabi niya lang dito sa vlog na to na hindi mo kailangan na magpalit ng magpalit ng kambyo pag nasa ahonin ka. Para sigurado, kung sa tingin mo kailangan ng primera o magsegunda, yun na yung kambyo mo. Ayan guys, lalo na mabigat yung karga. Dahil pag sumablay yung kambyo mo, pag mag-minus ka, sumablay yung kambyo mo, tapos, siyempre mamreno ka. At yung preno mo, sa sobrang bigat ng karga, sumablay din. So, may tendency guys na yung aksidente nasa likod mo lang. Oh, real talk ito guys, no? So, para ito sa mga baguhan at hindi gaanong eksperyensyado ng pagmamaneho ng trailer truck o galing ng 10-wheeler o galing ng maliit tapos biglang nag-trailer o mga pahinante na naging trailer driver agad dahil sa driver at nagtuturo. So ayan guys, para sa inyo ito, no? O, ito si Bitiranong Byahero guys. Basta't Pilipino, magaling yan. Mag-ingat tayo lagi sa araw-araw nating hanap buhay. At merong pamilyang naghihintay sa atin na mga mahal natin sa buhay, no? God bless po guys. Okay, I love you guys.
So, ayan na guys. Malapit na tayo dyan, no, sa pinaka-original na highway nung araw pa, yung pinagbabawal na ngayon yung zigzag kung tawagin. No, dahil po sa daan, no? So, hindi na siya talaga pang heavy truck na daanan. Yan yung street na yan guys, no? Okay. Pakanan tayo dyan.